Ito lang yung balikat ko.
Ano nangyari sa'yo?
Na ano ng ano eh, na ng I-beam.
Bagsakan?
Oo.
I-beam na malaki, yung mga pang-building, ganito kalapad?
Yung ano. Mm. Hindi naman actually nabagsakan.
Paano nangyari?
Tinutungan ko kasi yung kasama ko, ano, hindi na pala kayang i-ano, ilakad, hindi nagsabi, binagsak niya yung kanya.
Ay, magkabuhat kayo.
Oo.
Ngayon, siya, binagsak niya, ikaw ngayon nasa balikat mo pa.
Oo, hindi niya na kaya. Nasa balikat ko.
Okay, sige.
Inaano ko.
Kailan ka nadali, idol?
May ano na to sir, eh, may 5 taon na mag-ano.
Mag?
May 5 taon na yan. Tinitiis ko nga lang. Ito kasi namaga to eh.
Namagayan.
Naihilot, napahilot ko to, yan hindi nakuha. Nung pinahilot ko to, ito hindi na ano, naalis.
Kailan siya sumasakit? O ngayon, masakit pa rin.
Oo, masakit po siya ngayon eh.
Kahit wala kang ginagawa. Okay. Sige.
Oo, mas lalo pag na ano, ting malamig.
Pagka pilay talaga, masakit. Okay, hindi naman siya frozen, pero yung loob nito, na malamang nabago to. Ang bigat tong I-beam na yun eh. Wala kang tubig. I-beam.
Tagal ko na iniinda to eh, kaya sabi ko ipapahilot ko muna. Ang bala ko sa anong ano, ipa-x-ray.
Ay, hindi mo pina-x-ray. Kasi malaking bagay rin para makita yung ano. Pero yan naman, nabagsakan ka lang na, ay kumbaga, yung bigat lang napunta sa'yo eh.
Nahila ko, oh, na,
Hindi ka naman mapapa-fracture nun. Ang problema nun, siyempre may mga joint yan, mag-uusugan yung mga yun.
mm,
Pero pag hindi nakabalik yun, palagi lang may masakit.
na ano ako, nahirapan ako huminga. Tapos pag huminga ako malalim, hindi ko maidiretso.
Ah, ganon?
Gumuguhit yung sakit ko pag pababangga.
Okay, kita mo, pati sa breathing pala, apektado na. Mamaya, pahihingayin kita ng maayos, ha? Hinga, hinga kang malalim.
Ano, putol-putol lagi.
Putol-putol.
Hindi ko siya maidiretso ng ano.
Okay. Putol-putol. Ito, medyo... Kaliwa ka ba kanan?
Di, kaliwa po ako mag-ano eh.
Sige. Mas malaki to.
Naganan ako.
Okay, relax lang. Yan, lambutan mo lang, idol. Yan, huwag mo lalabanan. Isa pa. Ay, sige, tayo ka muna. Bitawan mo muna to, idol. Yan. Hirap din pala huminga si sir.
Mhm.
Relax lang. Yun. Relax lang, huwag mo lalabanan. Okay, higa kang patagilid, sir.
Kanan, sir, kanan.
Oo, ito lang. Higa kang patagilid.
Kabilang side. Relax lang. Okay, dapa ka.
Gilid mo yung kamay mo, sir. Baba ka konti.
Sige, shoot mo yung mukha mo dyan, sir.
Sakto mo yung mukha mo sa butas.
Yung nadali. Relax mo lang. Lambutan mo lang. Relax mo lang. Yung lambot, laglag mo lang katawan mo. Yan. Hindi naman masakit yan.
Yun nga sir, masakit.
Ito.
Oo, yan yung gilid eh. Yung side na gilid na yun.
Kaya pala umaahon ko eh. Pero may naramdaman ka, umusog yung ribs mo. Yun na yun, tignan mo mamaya paghinga mo ng malalim. Na ano yan? Roy, nabigla yan. Diyan ka lang, sir, ha? Mamaya, tignan mo yung changes. Pati rito yan. Bigyan mo ng konti rito. But you didn't even notice. Gucci, Gucci, Gucci.
Taas mo yung mukha mo.
Mga isang linggo, sir. Kumbaga, sa tagal kasi ng panahon na ininda mo yan dyan eh. Talagang hindi nakabalik kaya hindi ka makahinga ng maayos eh. Isang linggo, obserbahan mo yan. Pawala ng pawala ng pawala na yan. Pero ngayon, tignan mo, iba na yung ano niya. Iba na yung pakiramdam mo niya. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Down. Diyan ka lang muna. Huwag kang tatayo.
Yan mo.
Naapektuhan yung ano mo. Ribs mo, kaya yung breathing mo. Yung ribs mo ron sa likod, na-adjust na yun, idol.
Kaya pala, tuwing umaga masakit siya eh.
Balikan na yan. Tsaka pagka nahihirapan kayong huminga, iangat nyo yung kaliwa nyo. Iangat nyo yung kaliwang kamay nyo.
Hingang malalim. <laughs> Oh. Oh, hingang malalim.
Okay na, sir.
Sabi ko sa'yo, idol, sa loob pa ng isang linggo lahat yan maghihilom. Doon mo pa lang malalaman. Yung dito sa ribs mo, umusog yun. Sa bigat kasi nung ano mo eh. Sa bigat nung...
Pahila kasing pag ganun kasi ako nasa unahan. Yung inyong pagbagsak, hihila niya pag ganun lagi. Paano sa akin? Paatras.
Oh. Pagkatanda mo, pag yung breathing natin naglulos, parang ang bigat.
Ah.
Iangat nyo to. Oh, hingang malalim. Walang sasabit dyan. Basta iangat nyo yung kaliwa nyo. Tapos, oh. Ganun-ganun ka.
Na ano, bigla. Ting umaga nga ito, ginaganto kaya ako talagang masakit.
O ngayon.
Pagka umaga. Ay, naano ko yun. Ang sarap ng lagatok kanina.
Sarap, oh. Hingang malalim. Okay, huwag ka lang maliligo today ha. Kita mo yung natanggal na tinik sa...
Aha.
Thank you Lord, syempre. Okay, huwag ka lang maligo today.
Magkano, sir, ba?